Dating trabaho ni Jaclyn, bago pumasok sa pag-aartista. Sinong mag-aakala na ito pala ang dating naging source of income ng premyadong aktres bago pa pumasok sa pag-aartista, na siya ring dahilan kung bakit mas pinili niya ang buhay sa showbiz? Hanggang ngayon nga ay marami pa ring mga madla at mga tagahanga, mga kasamahan sa showbiz ang nagluluksa, dahil sa pagpanaw ng isa sa mga tinitingala pagdating sa pag-arte, kaya masasabing isa siyang kawalan sa industriya. Marami na ring natanggap na mga awards ang aktres, locally at internationality, at ang isa sa pinakabigating award na natanggap niya, ay nang manalo siya bilang Best Actress sa International Film Festival na The Cannes Film Festival. Iilan lamang sa local showbiz artists ang mabigyang parangal sa nasabing film fest, pero bago siya makilala bilang isa sa mga hinahangaang batikang aktres, ano nga bang trabaho ang nagpamulat sa kanya sa realidad ng buhay, lingid sa kaalaman ng mga madla, na bago siya pumasok sa pag-aartista, isang bibingka vendor ang namayapang aktres? Kwento niya, napakaliit daw ng pera na naiuuwi niya kaya siya pumayag na mag-artista.
Kaya sa edad lamang na twenty-one years old ay namulat agad siya sa mga sexy films. Singer daw sa isang bar noon ang nanay niya, habang American-German soldier naman ang kanyang tatay, pero hindi niya ito kailanman nakilala. I never saw my dad, wala akong desire na makita at makilala siya, life goes on without you, parang ganyan, nandoon lang talaga ako, I'm very very observant type of kid. Napasok sa mundo ng pag-aartista si Jaclyn Jose dahil sa kanyang half-sister na si Veronica Jones, na isa ring aktres noong nineteen seventies hanggang nineteen eighties, sa katunayan ay P A, o personal assistant lang siya ng kanyang kapatid hanggang sa naging ganap na aktres na rin siya. Ang una niyang naging pelikula ay ang palabas na Chicas, noong nineteen eighty-four, ngunit lalong mas nakilala si Jaclyn Jose nang pasukin niya ang sexy movies, at nang maging sexy star. Ilan pa sa mga pinagbidahan niya na palabas noon ay ang Itanong Mo sa Buwan, Private Show, ilan naman sa kanyang non-sexy roles ang The Floor Contemplation Story, at Magdusa Ka. Doon nga ay nakakuha siya ng tatlong Best Supporting Actress Awards mula sa Gawad Urian.
At ang huling appearance nga nito sa television bago pumanaw na napapanood pa rin hanggang ngayon ay ang F P J Batang Quiapo. Masasabi rin na isa si Jaclyn Jose sa may pinakamagandang mukha noon sa showbiz, pero hindi lang ganda at kaseksihan ang nai-offer ng aktres sa industriya, dahil isa siya sa mga batikang aktres na pinakahinangaan sa larangan ng pag-acting.